Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome to Dean Mel On Air. At uh, madami na naman po tayong pag-uusapan, pero bago po ang lahat, sana po ay kayo ay mag-subscribe sa ating uh, YouTube channel, pati na rin po mag, uh, mag-like at mag-subscribe rin po sa ating Facebook page para po dumami na naman po ang ating komunidad, no? Para po yung ating mga pinag-uusapan dito ay kumalat at uh, makarating sa mga dapat makarinig. Di, di ba nga po, sapagkat po mahalaga po ang pinag-uusapan natin dito sa programang ito. Ngayong araw po, ang ating pag-uusapan ay, siyempre, number one, yung ating Gilas basketball team. Ano po? At kung may oras po tayo, pag-usapan po natin, i-analyze natin itong ginawang uh, rice price ceiling nitong administrasyon na ito. Mabuti ba po itong rice price ceiling sa kalaunan, in the long run, para sa Pilipinas? Yan po ang tatalakayin natin. Ayun, okay. Kaya nga po eh, ngayong araw na to, eh, atin pong batiin ang ating Gilas team sapagkat po sa bandang huli ay binigyan po tayo ng lubos na kasayahan sapagkat po tinambakan nila ang powerhouse na China team. At uh, alam niyo po, nung first quarter at second quarter, mahigpitan ang laban. Lumamang pa nga po ang China doon sa first half. Kaya lang, nung third quarter po, eh, nag-explode na po si Clarkson, si Jordan Clarkson, no? At gumawa siya ng sunod-sunod na rainbow shots. Palagay ko po nakalima o apat siya noon at saka bukod pa sa layup niya. Talaga pong uh, ibang klaseng laro. Legendary. Legendary po ang uh, ginawa ni Jordan Clarkson. Kaya nga po tayo lumamang ng mga twenty o twenty-three at hindi na po nahabol ng China yung kalamangan na yon. At dahil nga po doon sa ating pagkapanalo, eh kahit na papaano, tayo po ay pumasok doon sa twenty-eighth highest team rating sa FIBA dito sa competition na nangyayaring ito. Sapagkat po tayo naging twenty-fourth, eh tayo po ay magka-qualify sa mga magpapaligsahan muli para po maging uh, magkaroon ng pagkakataon lumaban sa Olympics. Ano po, so magkakaroon na naman po tayo ng elimination round para po maka, sana makapasa ang Pilipinas doon at uh, mapasok sa twenty twenty-four Paris Olympics. Kung nanalo po tayo dyan ng dalawa o tatlo dito sa nangyaring FIBA World uh, uh, Championship na ito, outright pasok po tayo. Hindi na po tayo pupunta pa dun sa elimination round para po mag-qualify outright. Pero ang nakakuha sa Asia eh ang Japan. Sapagkat ang Japan, meron po silang dalawang panalo. Kaya nga po, eh, well, ang Japan pasok na. So maglalaban-laban naman po yung ibang mga Asian teams na pumasok dun sa twenty-eight. Palagay ko kasama na ng Lebanon, uh, Korea wala. No, hindi po sumali ngayon ang Korea dito sa uh, hindi nag-qualify, no? Uh, Lebanon, uh, at madami pang sigurong China. China rin po kasama. So may paligsahan na naman po yan para malaman kung sino ang papasok pa sa twenty twenty-four Olympics para po sa Asia. Kaya sana pagpanalangin na po natin na sana ay uh, matupad na at uh, para sa twenty